Kung tayo ay may choice, sila ay no choice. At ito ay may kaugnayan sa malaki at malawak na problema ng kahirapan. Tapatan tayo. Kung kayo sa Claret ay maswerte, kabaliktaran naman ang nangyayari sa labas ng ating paaralan. Taglay nila ang isang malagim na katotohanan na maraming kabataan ang hindi pinalad makapag-aral o makapagtapos sa pag-aaral. Kung tayo ay may choice, sila ay no choice. At ito ay may kaugnayan sa malaki at malawak na problema ng kahirapan. Na ipapamana ang kayamanan. Kaya lang, ganun din ang kahirapan. Ito ang malaking problema ng maraming ordinaryong pamilyang Pilipino. Gustuhin man nila o hindi, ay naipapamana ng iba't ibang henerasyon na nauna sa mga henerasyong sumusunod ang napakalaking problemang ito. Ito ay nakabaon sa isang makasaysayang di pagkakapatas sa ating lipunan. Naniniwala ako na sa kompletong edukasyon ang tamang solusyon sa malaking problemang ito. Uulitin ko lang, kung kayo dito sa Claret may choice, maraming bilang ng kabataan dahil sa matinding kahirapan, no choice.